May papalabas tayo nga bagong agimat nga pangmalakasan.
At ngayon lang makikita sa iyo yan.
Yung kabayo, ito yung tinawag na sapatos ng kabayo. Actually, ginamit siya sa how many years ago. Talagang maraming nakasampa nito, mga foreigners. Nagbabayad ng malaki kasi ginagamit ito ng tourism. Ngayon, nirigalo ng bata. Nandito yung bata kanina. Nirigalo. Ah, pudpud na to siya. Ito siya hindi bagong gawa. Ginamit na talaga ito sa kabayo. Ginagamit ito sa pangnegosyo. Ah, may source of power sa lakas. Sa lakas ng negosyo mo, lagay mo lang sa tindahan o sa mga transaksyon para mabilis ang proseso. Ah, horsepower, kabayo sa business. Baka lang siya, pero ginagamit na siya sa kabayo. Nagamit na to how many years, and then ginagamit din sa negosyo. Mabilis ang negosyo, malakas pag meron kang ganito. Ito yung tawag nga bertud ng sapatos ng kabayo.
Pero master, saan ba kinukuha yan? Sa buhay ba ng kabayo?
Sa buhay ng kabayo, hindi patay kasi nandito may-ari kanina. Mamaya hapon, babalik naman yung bata. Kasi yung bata na yan, madiskarte sa buhay. Nakabili siya ng kabayo sa pamagitan niyang nag-upa lang siya ngayon sariling kabayo na. Kasi magmumumunang ka sa kabayo, almost 120,000 yung kabayo eh. Yung kalisa pa. O ito yung ginagamit talaga sa kabayo. Ito yung sapatos. O how many years na to ginagamit? Kaya pag meron kayong ganito, connection ito sa negosyo din. Sa hanap buhay nga malakas, persado ka, kabayo. Buong maghapon yan, ginagamit ang kabayo eh.
Iron, gawa sa iron.
O iron sunod. Materialis niya, use na siya. Hindi gawa nga diretso nga ipakita sa vlog. Ginamit na ito, pudpud na eh. Yan o, pudpud na oh. Tamo na yan. Pudpud na yan. Oh. Oh, pudpud na oh. Kita mo?
Tagal na, nagamit.
Oh, kasi kung hindi pudpud yan, dito sa taas yan, kapal. Aba, bakit ito sa dulo, slide siya. Pudpud siya. Oh, use na talaga ito. Oh, minsan nababangga siya oh. Ayan oh, tupi oh. Oh.
Yung pagtakbo niya.
Oh, patakbo niya. Mapreno siya, siyempre unang ganun, di ba? Pudpud na to siya.
Gaganon niya.
Oh, gaganon siya. Pudpud siya. Siyempre kung hindi ito pudpud, straight ito. Ito yung dito sa point, hindi pudpud, yung ito pudpud na.
Nagamit.
Nagamit talaga, use talaga ito. Malakas ito sa hanap buhay, Carabao sapatos. Nga buhay talaga. Ginagamit.
Saan pwede ilagay yan, master?
Ah, ilagay ito sa business mo, sa tindahan.
Pares talaga ito ha. Lagay mo sa tindahan mo, business para lalakas siya. Pero ang customer nito mga foreigners. May mga pera ang customer mo, walang pera, hindi. May mga pera talaga kasi nakasakay ito. Tourism ano to? Tourism horse ang ginamit. Sa tourism ito galing sa mga nagkakabayo, kalisa. O ginagamit sa buong Manila, ginagamit nila ito. Ito yung kinabitan ng tourism kalisa na how many years ginamit. Bertod ito ng hanap buhay at negosyo. O kalisa agimat, Pinoy agimat.